Yung kabuang interest hindi nabibigyan ng focus. Parang lumalabas, kailangan maging magulo. Eh, hindi naman natin kailangan maging magulo eh. Pwede naman pag-usapan, pwede naman i-correct kung ano yung mga problem. Hindi sa pamamagitan ng violence, hindi sa pamamagitan ng pag-aaklas, at hindi sa pamamagitan ng kudeta or armed, uh, armed uh, fighting or whatsoever. Alright? Magre-react tayo sa mga videos, especially yung nangyayari ngayon sa paligid natin about uh, yung bangayan sa politika. Hindi na tayo makikisawsaw. Uh, siguro P O V, point of view ng isang ordinaryong mamamayan tulad ko, ano bang dapat natin gawin? Ano bang maisasuggest natin sa ating mga opisyal? Di ba? Eh ako personally, dapat uh, pag-usapan na lang ng matiwasay yung wag na magbatuhan kasi lalong lumalaki eh. Di ba? Kasi in the end, kung may mangyaring hindi maganda, tayo mismong mga Pilipino, lahat tayo ang affected. Ang bansa natin malulugmok uli sa mas matinding problema. Pilipinas News Adventures, about news, shooting adventures, yung mga sinali, salimpusa tayo sa mga shooting competition, uh, coverage sa mga gun show, pero this year, ano tayo, na <laughs> dami rin natin pinalagpas. Maybe makakabawi tayo next year sa mga coverage natin na yan for our YouTube channel. From the time, ako, I, I would, I would suggest na na we have to join uh, critical mass ride, especially pag may mga special occasion like this, para ipakita natin yung ating uh, sincerity na ano naman, uh, i-divert natin yung ating mindset, ma-lessen yung mga sasakyan sa kalsada. Di ba? Malaking bagay yun to solve uh, problems natin sa traffic.
Are you ready? Stand by.
Ride safe! The worst in the best shots. Tatadtarin kita.
We've taken the lead. Wild West. Astral plane. Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore, Hong Kong, Buddha. Mga kamister. Uy, magandang uh, gabi mga ka-adventure sa YouTube and also sa mga ka-misteryo natin. Uh, simulan natin ang uh, ating uh, reaction video sa mga sa mga napapanood natin sa YouTube, sa television, sa news, pati na rin sa ano about uh, U F O sightings, uh, paranormal, uh, metaphysical uh, um, topic, ano. Uh. Alright, papakita ko muna sa inyo itong aking uh, YouTube channel. <laughs> Baka hindi pa kayo nakapag uh, nakapag uh, subscribe. Eh, meron na tayong twenty-one K subscribers so far. Uy, salamat, salamat sa lahat ng mga subscribers natin. We have twenty-one thousand subscribers. Pero we all, I already have two thousand six hundred videos. Eh, mantakin ninyo, kailan pa ba ako nagsimula ng uh, sa YouTube channel ko? Uh, sandali, makikita yan dito eh. Uh, kung kailan ba ako nagsimula. Alright. I think uh, two thousand six pa ako nagsimula rito eh. Ah, bay, uh, matagal-tagal na rin pala. <laughs> Ako yung isa sa mga uh, lagi nagpo-post dati ng mga video during those uh, years. Especially yung Aliwan Fiesta. Ha? Ano po yung mga gamit pa natin ng mga cellphone, mga ano pa eh, mga lumang cellphone pa eh. That, uh, ano ba yun? Meron pa yata ako rito mga cellphone dito na luma, no? Uh, hindi ko na makalkal. Anyway. Hmm. Di ba nakalkal ko? Transistor radio. Kita nyo yan? Ayan, no? <laughs> Ayan. Ewan ko lang kung gagana to sa ano, sa uh, spirit box, uh, sa ghost hunting. Anyway. Okay, so ito yung YouTube channel natin. Uh, iba-iba mga topic ang pinag-uusapan natin dito. Uh, especially about uh, Gabi ng Misteryo, about paranormal, metaphysical. From time to time ay nagkakaroon din tayo ng uh, ng topic about uh, you know, about uh, news, di ba?
Uh, the, mga sports, ah, uh, shooting competition, sa cycling, uh, pati na rin sa marami tayong playlist dito eh. Ito yung playlist ng aking uh, YouTube channel. Papakita ko sa inyo. Ah, alright. Kita nyo ba? Ito about, ito yung may playlist ako about uh, divine, ancient, and galactic messages. Ito yung ano, ito yung time na nagkakaroon tayo ng channeling uh, of divine messages from other beings, mga divine uh, beings, mga extraterrestrial beings, and other uh, uh, highly evolved beings. Um, hindi tayo nagcha-channel, hindi tayo nagiging medium sa mga kaluluwa or what. So, it's about uh, uh, yung channeling natin with uh, divine beings. Ito naman ay uh, ito yung playlist ko kapag may mga uh, news-related uh, issues or topic na pinag-uusapan natin. And yung ating mga on-air broadcast, kasama na rin dito yung Gabi ng Misteryo, no? Here naman, isang uh, playlist ko naman kung meron tayong napupunta mga lugar na ipapasok ko rin dito sa playlist na to, saan tayo ngayon. And of course, ito, ito yung kasalukuyan kong pinagkakabalahan. <laughs> Ang cycling. Uh, <laughs> ito, bike ride tayo playlist. Uh, itong mga cycling adventures natin here and abroad. Kapag meron tayong chance na makapag-bike sa ibang bansa, makikita po ninyo dito. Actually, may dito nga yung ano eh, uh, yung cycling uh, videos. Uh, uh, ito yung recent, no? Yung sa ano, sa National Bike Day. Alright. That was uh, last uh, November. Uh, tama ba? Ito lang, ito lang nakalipas lang. Ah? Uh, ano bang date na natin ngayon? twenty, twenty ano na tayo ngayon eh? Uh, twenty-nine. Oh, last, uh, last uh, twenty-three. I think that was twenty-three, no? Uh, last uh, Saturday. Ayan. Tama ito, nakalagay twenty-three. Ay, ano ba yan? Titingnan ko eh. Yun, ito pala, twenty-three. Ito. From the time, ako, I, I would, I would suggest na na we have to join uh, Critical Mass Ride, especially pag may mga special occasion like this, para ipakita natin yung ating uh, sincerity na ano naman, uh, i-divert natin yung ating mindset, ma-lessen yung mga sasakyan sa kalsada. Di ba? Malaking bagay yun to solve uh, problems natin sa traffic. Ito, dito nga itong series of uh, uh, mga videos natin, cycling videos.
Sige.
Di ba? Meron tayong cycling videos sa uh, ibang bansa. Sandali, tingnan ko lang dito. Ito, to, Taiwan Bike Ride. Ito, kung nakikita nyo to. Ito, Taiwan Bike Ride to.
Golden Temple. Wow.
Ah, uh, di ba yan?
Ganda, man. Ganda. Dito may falls pala rin sa loob ng temple.
Ayan.
Mantakin nun ninyo may falls, oh.
Uh, ito yung Taiwan Bike Ride natin.
Oo. Maganda yung ano, talagang protected bike lane siya along the river.
Hmm.
Although may mga motor, nasa kabila, hindi pwede lumagpas.
Hmm.
So hindi ka ninenervyos, so natatakot na baka bigla kang semplangin ng motor. Ayan, ang galing, di ba?
Maganda.
Wow. Ilang patong yan. Talagang ano, uh, naging uh, focus yung kanilang infrastructure sa active mobility ng tao, cycling.
Okay, so yan. So yan, yan yung ating uh, video sa Taiwan nung tayo nag-cycling uh, doon. Alright, so meron pa rito. Uh, ano ba yung uh, meron din tayong naging cycling uh, experience sa Singapore. Uh, di ba? Sa Singapore, meron din tayo niyan. Sandali. Bike to work. <laughs> Marami, marami tayo ditong uh, videos about cycling sa playlist na to. Di ba? May marami na rin pala, no? Tama ba to? Oh, tama. Oh, that's two hundred six uh, videos here. Wow! Ganun pala karami. <laughs> Ganun pala karami. Okay. Yan. Kung gusto niyo panoorin yan, makikita po ninyo dito. Marami na pala rito, no? Ito, ito, ito. Uh, Singapore. Uh, the best ka Singapore. Ito, cycling tour. Ito, sa Singapore naman to. Papakita ko sa inyo saglit lang. Um, itong cycling tour namin sa Singapore.
Para may idea naman kayo. Mm. Dito yan sa ating ito.
Warning sa mga pupunta ng Singapore, no? No stepping on grass. Fine, three thousand dollars. Alright?
Hmm.
Ito na yung Jurassic Mile.
Alam nyo maganda tong ano,
Keep left, sabi nga, di ba?
nakita nyo yung ano ngayon?
Kasi iba sa, iba ang traffic light dyan sa Singapore compared sa Manila.
Nagbabike ka dyan sa Singapore, makakita ka ng theme park habang nagbabike ka.
Sa Manila, keep right. Dito naman ay
Diba? Sana maisip din natin dito yan sa Pilipinas. No? Ito yung napakaganda nilang uh, uh, cycling park, bike park sa Singapore. Hindi ka talaga matatakot kasi wala kang, walang kasabay na mga sasakyan, walang motor. Uh, exclusive lang talaga sa mga nagbabike, sa mga, may mga nagja-jogging din dito sa gilid. Yan ang pinapangarap natin dito sa Pilipinas eh.
So, yan ako kuha ng uh, cycling cycling route sa Singapore.
Ha? Yung ganong bike park. Alright. Sa Singapore po yan. Okay. So, that's it. Pinakita ko na po sa inyo yung, yung, uh, yung uh, area na yan, yung pinunta natin sa cycling. Ano pa ba ibang mga playlist natin sa ating YouTube channel na pwede po ninyo makita? Uh, dali ay, babalik ko lang. Okay. This one. Okay. So, nakita na natin yung cycling playlist natin. Uh, ito, ito, ito. Uh, bike ride tayo, Cycling Adventures. Meron din tayong Tour Adventures. Ito yung tour natin sa iba't ibang mga lugar here and abroad. Andito rin. Ba, marami na rin pala to. three hundred eighty-three videos. Oh. Wow. Sa Tour Adventures na to. Meron din tayong Auto Motoring Adventures. Yung mga kinover natin mga auto show. Marami akong napalagpas ng mga auto show ngayong taong ito. <laughs> Ito naman yung Aliwan and Festival Adventures. Ha? Uh, playlist din natin sa ating YouTube channel. Uh, mga pag yearly to, no? Aliwan Fiesta. Natigil lang to nung pandemic. Ito yung Sports and Fitness Adventures. Uh, iba-ibang sports and fitness. Well, kasama na rin ito cycling. Uh, ito, yung nakita nyo itong thumbnail na to, uh, sa yoga. Yoga naman yan. Ito, ito. Diba? Makita po ninyo, yoga. Sana makita ninyo.
Uh, Pilipinas News Adventures, about news, shooting adventures, yung mga sinali, salimpusa tayo sa mga shooting competition, uh, coverage sa mga gun show, pero this year, ano tayo, na <laughs> dami rin natin pinalagpas. Maybe makakabawi tayo next year sa mga coverage natin na yan for our YouTube channel. Alam ko maraming mga subscribers tayo dito na mahilig sa mga beng-beng. Yan, ha? Walang ano to, ha? Hindi tayo nagpo-promote ng mga, hindi tayo nagbebenta ng mga baril. Uh, wala rin tayong connection sa mga manufacturers. Gabi na Misteryo, ito marami tayong uh, videos dito, four hundred twenty-seven videos na po ito, yung ating program sa Misteryo, and also yung mga previous nating uh, episodes sa yung dati pa, Misteryo pa dati ang ano eh, ang uh, title ng ating program. Ngayon ginawa ating Gabi na Misteryo. Alright. Ito, Gaming Adventures, about uh, gaming. May mga videos tayo dito about gaming. Ano ah. So yan, uh, more or less, uh, pinakita ko na sa inyo iba't ibang mga playlist sa ating YouTube channel. So I have here two, four, six, eight, ten, twelve. twelve playlist. Playlist na mapagpipilian po ninyo. Okay, so yan muna siguro for, for now. Um, um, next time, magre-react tayo sa mga videos, especially yung nangyayari ngayon sa paligid natin about uh, yung bangayan sa politika. Hindi na tayo makikisawsaw. Uh, siguro P O V, point of view ng isang ordinaryong mamamayan tulad ko, ano bang dapat natin gawin? Ano bang maisasuggest natin sa ating mga opisyal? Di ba? Eh ako personally, dapat uh, pag-usapan na lang ng matiwasay yung wag na magbatuhan kasi lalong lumalaki eh. Di ba? Lalong lumalaki. Um, ito siguro based na rin sa mga news na nakalap na rin natin, um, may mga panawagan na dapat ayusin kaagad kasi delikado to habang tumatagal, naapektuhan yung ating kabuhayan. Di ba? Kapag naapektuhan yung ating kabuhayan, uh, lahat tayo affected actually. Siguro kung wag naman sana pahintulot ng Poong Lumikha, uh, kung magkagulo, wag, wag nating hayaan na magkagulo. Okay? Siguro I think uh, maging mature naman yung ating mga opisyal ng gobyerno. Uh, pro or against uh, administration. Saka siguro ako I would I would uh, suggest personally, wag nang palakihin nung ano nung mga ilang grupo diyan kasi Uh, I'm sorry to say, pero parang selfish yung nangyayari, di ba? Nagfo-focus lang dun sa pansariling interest. Yung kabuang interest hindi nabibigyan ng focus. Parang lumalabas, kailangan maging magulo. Eh, hindi naman natin kailangan maging magulo eh. Pwede naman pag-usapan, pwede naman i-correct kung ano yung mga problem. Hindi sa pamamagitan ng violence, hindi sa pamamagitan ng pag-aaklas, at hindi sa pamamagitan ng kudeta or armed, uh, armed uh, fighting or whatsoever. Alright? Kasi in the end, kung may mangyaring hindi maganda, tayo mismong mga Pilipino, lahat tayo ang affected. Ang bansa natin malulugmok uli sa mas matinding problema, kahirapan. Kasi naranasan na natin yan way back nineteen eighty-six, mga series of coup d'etat sa mga sumusunod na mga taon under uh, uh, Cory Aquino's regime, sa mga sunod pang mga taon, ano ah. Hindi na natin, uh, kailangan mag-move on tayo. Kung may mga differences, they have to resolve the differences peacefully. Okay? Huwag tayong magpapaudyok sa dikta ng iba't ibang mga grupo dyan na gusto lang talaga manggulo at tuwang-tuwa sila na magulo tayo. I'm sure yung China natutuwa yan kapag magulo tayo rito sa ating bansa. Kasi nakakalimutan na natin yung ating pinaglalaban, yung West Philippine Sea. At nakalimutan na rin natin na tayo ay pinamugaran ng mga scammer mula nang maging active rito sa Pilipinas sa mga pogo. Okay? Salamat po sa mga nakatutok po sa ating uh, uh, YouTube channel, uh, ReyTSibayan Adventures. Kung di pa po kayo nakapag-subscribe, please lang, mag-subscribe na po kayo. And uh, you can also click that uh, bell for notifications for any updates sa ating YouTube channel. Salamat po and uh, uh, maging magdasal lang po tayo na maging mapayapa ang ating bansa, and uh, peace to everyone. Peace. Salamat. See you.